Pumayag na ang Israel na magsagawa ng maikling tigil-putukan sa Gaza para makalikas ang mga naipit na sibilyan. Sa kabila nito, iginiit nilang walang mangyayaring permanenteng ceasefire hanggat hindi pinapakawalan ng Hamas ang kanilang mga hostage. Nasa frontline ng balitang yan si Justine Punsalang.
Tuloy-tuloy pa rin ang opensiba ng Israeli Defense Forces sa mga pinaniniwalaang kuta ng grupong Hamas sa Gaza. Sa mismong border, tanaw ang mayat mayang pagsabog sa iba't ibang bahagi ng Gaza Strip. Sa mga bagong kuhang ito na inilabas ng Israeli Forces, kita ang sunod-sunod na airstrike sa iba't ibang lokasyon sa Gaza Strip, kabilang sa kumpirmadong nasawi ang isa sa mga ground leader ng Hamas. Sa kabila ng patuloy na bakbakan, kinumpirma naman ng Amerika na pumayag na ang Israel na pansamantalang itigil ang pag-atake para bigyan ng humanitarian window ang mga naiipit na sibilyan sa Northern Gaza para lumikas. Naging hudyat din ito, kaya muling nabuksan ang Rafah Crossing kahapon, kaya nakapasok ang ilang humanitarian aid at nakatawid pa Egypt ang mga stranded na foreigner.
Over uh, the course of yesterday, we saw a hundred and six trucks um, uh, of humanitarian aid flow into Gaza through the Rafah crossing. Uh, Rafah crossing remains open today uh, for the inflow of humanitarian aid as well as uh, the safe departure of foreign nationals.
But our common assessment from all of the, uh, not only the cabinet members, but also all the security forces and the military, is that the ground action actually creates
Sa kabila ng binigay na humanitarian window sa mga sibilyan, nilinaw ng Israel na wala silang balak magpatupad ng ceasefire hanggat hindi napapakawalan ang mga bihag ng Hamas. Pero ang militanteng grupo bukas daw sa negosasyon tungkol sa mga hostage. Handa raw silang pakawalan ng dalawa sa higit dalawang daang bihag nila kapalit ang humanitarian aid. Sa kabuuan, umabot na sa higit twelve thousand ang bilang ng mga nasawi sa magkabilang panig. Dahil naman sa hindi makataong pambobomba sa Gaza, dapat na raw patawan ng sanksyon o parusang Israel ayon sa Deputy Prime Minister ng Belgium. Nagbabalita mula sa Frontline, Justine Punsalang, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.